Ako nga pala si Jamil, DOT accredited tour guide dito sa isla ng Boracay Island. Wala akong work ngayon kaya the usual routine ay magge-general cleaning po tayo ngayon. Maulan ngayong umaga kaya medyo nakakatamad maglinis. Since mag-isa lang po ako namumuhay dito sa Boracay Island at single pa, eh wala po tayong choice kundi gawin na lang natin kung ano yung mga dapat gawin para di tano pagulden. Wala din naman akong aasahan kundi ang sarili ko, so tuloy lang tayo sa buhay lagi. Dito naman ako rumonda sa sala kasi almost 1 week na po akong walang linis kasi alam mo yung meron namang naglilinis dito pero parang hindi ako kampante or hindi ako satisfied kapag nililinis nila yung aking kwarto. While naglilinis ako, nagsaing na rin ako para at least pagkatapos ko maglinis, eh kakain na lang ako kasi medyo gutom na rin ako kasi hindi ako nakapag-breakfast, kape lang po yung aking inalmusal. Akin naman pinuntirya ang pagwawalis dahil naniniwala ako na kapag marunong ka magwalis at magaling ka magwalis ay yung mga masasamang elemento ay mapapabilis mo silang mapapaalis. Walis, paw, char. At ayan po, natapos na po ako sa aking gawaing bahay. Perfect. Siyempre, hindi rin magiging malinis ng perpekto ang bahay kung hindi maglilinis yung nagvi-video at nagvo-voice over nito. Agad na rin ako naligo sapagkat para if ever na may mga bookings tayo na on the spot, eh agad-agad natin silang mapupuntahan dahil tayo ay mabango. Natapos na ako maligo, maglinis at lahat-lahat na, so it's time for me to relax. Yun lang, paalam!